Hello, good evening guys. So, nandito ngayon si Tatay Gimmy. Nandito ngayon si Tatay Gimmy yung namimigay ng libreng taho. Kung nakikilala niyo po ako, ako yung ipinalabas sa MMK, istorya po ng buhay ko yun, si Joey Marquez ang gumanap.
Yun ang maganda. Saan yung taho mo yan?
So ngayon, nagpunta si Tatay Gimmy dito sa Pasay at nandito tayo sa may Diokno Boulevard. Dito tayo pumunta kay
First time.
Dito tayo pumunta kay Diwata Pares at susubukan natin pumila sa haba ng pila. Ayan guys, nakikita niyo po yung haba ng pila ngayon dito. Hello po. Good evening po sa inyo. Kumusta po kayo dyan?
Okay lang, nagugutom na rin Naghintay kami ng chicken ni Diwata.
Saan pa po? First time niyo po na pagpunta?
Yes po.
Saan pa po kayo nang galing?
Galing pa po kami ng Meycauayan, Bulacan.
Yan. So, pumunta lang kayo dito para kumain.
Opo.
Anong gusto niyo kainin? Si Madam Diwata o yung...
Si Madam Diwata at saka yung chicken.
Ayan. Ayan, yung chicken daw ni Madam Diwata ang gusto kainin ni Ma'am.
Kay lami kaayo.
Ayan, bisakol pala si Ma'am. Sige po, salamat po, Ma'am.
Thank you, sir.
Hello po. Good evening po. Wow, grabe, napakahaba ng pila para pumunta dito kay Madam Diwata at sila ay karamihan nasa malalayong lugar. So talagang gusto lang po nila matikman yung pares ni Madam Diwata. Hello po.
Hi! Nandito lang kami. Nandito, nagdayo pa kami kay Diwata.
Ayan.
Pupunta na kami sa Encantadia.
So gusto.
Pagkain namin. Tama lang kami sa kami.
Ayan, grabe ang haba ng pila ngayon dito kay Madam Diwata. Ayan, hanggang magdamag ito na pila. Ayan. Saan pa po kayo galing, ma'am?
Catanduanes.
Ayan, kalayo-layo pa talaga nila, ma'am. Pumunta lang po dito.
Nag-bus kami, nag-jeep, at nag-taxi.
First time niyo po, ma'am, na pagpunta dito kay Madam Diwata.
Opo.
Ayan.
So ano ang ipinila nyo ngayon dito, ma'am? Kakain kayo ng ano?
Chicken.
Ayan. Kakain sila ng chicken, hindi raw pares. Chicken.
Hindi, may pares din.
Ayon, kakain din sila ng pares.
Ay, guys.
Ayan. Sit out nyo po yung inyong kababayan, sit out nyo po yung inyong kapitbahay sa...
Titikman namin si Diwata.
Shout out Happy Island.
Ayan. Anong pangalan mo, ma'am?
Tintin.
Ayan. Ayan si Ma'am Quintin ay nakapila ngayon sa haba ng pila.
Shout out sa mga kapitbahay namin diyang Marites.
Ayan, si ate naman talaga, oh, mayroon pang Marites na.
Dito na kami kay Diwata.
May anak si ate na Marites na pangalan. Sige. Salamat po. Wow, grabe talaga. Napakahaba ng pila. Ayan.
Pila tayo.
Hello.
Shout out kay Diwata. Ang sarap ng pagkain niya.
Ayan. Ayan.
Di pa ako nakakain.
Di pa siya nakakakain.
Pero masarap na.
Masarap.
Pero may ulcer na.
Pero masarap na. Alin po yung masarap? Si Diwata.
Chicken.
Ah, yung chicken.
Saka si Diwata masarap.
Chicken.
Siya only tubig.
Ayan, sabi.
Si Diwata po ba may pamangkin?
Ay, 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 ay.
Wala, wala. Di ko alam kung may pamangkin. Ayan. Saan pa po kayo galing?
Shout out nga pala.
Shout out sa
Sa kumpadres.
Compadres.
Batang
Yun.
Shout out kay Chairman.
JTV.
Saan pa kayo galing? First time niyo po nakapunta rito, sir?
first time lang, first time.
Ayan.
First timer.
Titikman namin ano, fried chicken.
Ayan. Ayan. Hello.
Hi!
Kumusta po kayo dyan?
Okay lang, sir.
Saan pa po kayo galing?
Tuguegarao po.
Ayan, galing pa po talaga sila ng Tuguegarao. Pumunta lang po sila rito para...
Para matikman si Diwata.
Napasyal ako.
Wow, yeah, talaga si Kuya, si Diwata ang gusto tikman.
Andiyan ba, kuya?
Na, nandyan si Diwata. Ayan. I-sit out niyo po yung inyong mga kababayan sa Tuguegarao.
Si Tito. Pagitin mo si Tito.
Samar sila, Samar po.
Si Tito.
Aw, taga Samar.
Sila yung Tuguegarao.
Aw, magpareho kami ngayon mga inaknan, waray, waray liwat, waray buot.
Waray upay.
Waray upay.
Thank you, sir.
Ayan. Grabe, ang haba ng pila. So, hanggang doon na po ito siguro sa may Caltex. Ito.
Ano kuya? Shout out.
Ayan.
Was out.
Eh,
<laughs> Was out.
Wash out kuya. Asan si Diwata? Asa man siya?
nandyan sa loob. So, saan pa kayo galing, ma'am?
Galing po kami sa Naic, Cavite.
Ayan. Napakalayo po ang pinanggalingan ni ma'am.
Oo.
I-set out niyo po yung inyong mga kapitbahay.
Shout out po sa mga kapitbahay ko sa Kalubkob, ISM, Walong Butas. Andito po kami ngayon sa Diwata Pares
And overload.
Ayan.
Overload.
So, si ate, ayan.
Sana may libre kami ngayon.
Yan po, titikman ni ate yung
Titikman ko yung kung gaano
Masarap.
masarap.
kasarap si Diwata.
Ayan. Si ate.
Kung gaano ko siya kayami.
Ayan. Si ate talaga gusto niya matikman si Diwata.
Oh, gusto ko matikman si Diwata kung gaano siya kayami and super delicious.
Ayan.
Ayan, si Tatay Jimmy.
Di ba?
Tatay Jimmy!
Tatay Jimmy, hello vloggers.
Yes, Salubong-salubong ng Si Tatay Jimmy.
Ma'am, nakikilala niyo po ako.
Tatay Jimmy, okay po.
Ako po yung famous na namimigay ng libreng taho.
Wow, asan na po? <laughs>
Wala akong dalang taho ngayon. Kung napanood niyo po sa MMK, si Joey Marquez ang gumanap, istorya ng buhay ko yun.
Ay, ganon? Ay, galing kuya.
So, kahit tayo may karamdaman, pilit tayo lumalaban sa hamon ng buhay.
Good luck sa'yo, kuya.
Yun ang pinakamaganda, kuya.
Yes. Yes, kuya. Pinagkaabalahan dito.
Yan.
Diwata. Kuya Jimmy, the vlogger.
Hello po.
Ay, Tatay Jimmy raw.
Hello.
Jimmy vlogger ka, tay.
Ako yun namimigay ng libreng taho.
Ah, libreng taho. Ikaw rin pala.
Tay.
Wala kang taho, tay.
Gabi ngayon, nagpunta lang ako rito para mag-vlog kasi napakalayo ng kinukuha ko ng taho galing pa ng Mandaluyong. Sa labas lang ha.
Dapat nagdala ka ng taho kasi maraming pila ngayon dito.
Masakit po yung balikat ko magpasaan. Kakaramihan, puro pagkain ang hinahanap. Ayaw na ng taho ko kaya natutuwa ako magdala. Hello ma'am, kumusta po kayo?
Okay lang po. Galing pa kami Makati.
Ayan, galing po sila ng Makati.
Galing sila Makati. Kami galing Samar. Pumunta pa talaga dito.
Ayan, napakalayo ng pinanggalingan ni ate.
Oo, kami galing kaming Samar kasi sabi nila masarap daw kay Diwata.
Ayan.
Eh, proud Samarnon naman si Diwata kaya suportahan namin.
So, ayan. So ngayon, kakain kayo ng pares ni Madam Diwata.
Ganon.
Ano po yung masarap? Yung pares ni Madam Diwata o si Diwata?
Ngayon pa lang kami mag ano, tay.
Tingin ko si Diwata, tay, si Diwata.
Sabi niya si Diwata daw eh. O siya daw eh.
Ba, oh, sabi nila si Diwata daw mas masarap eh.
Yung sikin.
Ayan. Ayan si ate, yung chicken daw yung kanya. Ayan. Hello. Kumusta po kayo?
Galing pa kami Japan.
Ah, galing pa sila ng Gapan. Gapan o Japan?
Japan.
Ayan, galing pa sila ng Japan. Nueva Ecija. Ayan. Sana panoorin niyo po itong vlog na ito dahil mapapanood niyo po yung vlog ni Tatay Jimmy.
451K na po yung aking subscriber. Ayan. Ako yung si Tatay Gimmy.
Tay, sama mo kami, tay, ha?
Ayan, opo. Isasama ko kayo sa vlog. Hindi, sa vlog lang po, hindi ko kayo pwede sama sa bahay. Maliit yung bahay ko. Opo. Sige. Ayan, grabe guys, napakahaba ng pila ngayon dito sa Diwata Pares Overload. Ayan. Grabe, hanggang dito po ito sa dulo. Hello mga ma'am. Kumusta kayo dyan?
Ito. Okay lang po.
Ayan. Sila ma'am ay talagang pumunta dito at para kumain ng pinagmamalaki natin na pares ni Madam Diwata at yung Chicken Joy.
Correct. Ng Chicken Joy. At yung Chicken Joy.
So, pasensya na po kayo, di ako nakakabigkas sa maayos dahil isa po akong mild stroke. Kung napanood nyo po yung MMK, si Joey Marquez ang gumanap, istorya ng buhay ko yun.
Ah, sa kayo pala yun, sir.
Oh, yung namimigay ng taho, ako yun. So, guys, hanggang dito na lang po. Kung nagustuhan nyo po yung video ni Tatay Gimmy, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, at mag-comment.
Ingat, kuya.
And pakiclick ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video.
Ingat, kuya.
Hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayo. Mabuhay tayong lahat. Ang God bless. Bye-bye.